Okay, good morning, good morning, good morning. Welcome to my uh, vlog. Welcome to my video. No? Magba-vlog po tayo sa sa pamamagitan ng Word of God. Ito po, sapagkat ito po ay napaka-importante na maipangaral natin ang mabuting balita. No, sapagkat ito ang layunin ng Panginoon na maipahayag po natin ang salita ng Panginoon sa lahat ng dako, saan man tayo naroon. No po, sapagkat ito po ay napaka-importante sa ating buhay espiritual. No, ito po isang pagkain ng ating kaluluwa. No po. Ang sabi nga po doon sa ano, sa Matthew four four, hindi lamang nabubuhay ang tao sa tinapay, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. So ang ibig sabihin, hindi lamang po tayo nabubuhay sa alinmang pagkaing material, no? Kundi nabubuhay tayo sa mga pagkaing espiritual. Walang iba kundi ang salita ng Panginoon, kapatid. No? Kaya napaka-importante sa ating buhay ang Word. No po? Kung mayroon ka mang Bible dyan, kung mayroon ka mga uh, cellphone na wala pang dinownload na Bible, mag-download po tayo. No po? Kung nasa trabaho ka man, pwede mong basahin, pwede mong uh, buksan ang Bible mo. Pwede mong buksan yung cellphone mo para basahin yung Bible. No po, wala po tayong maidadahilan na hindi, hindi po tayo makapagbabas, makapagbasa ng Bible. No po? Kapatid, ito ba isang uh, paalaala lang sa atin. Ano po? Ang Bible ay ito po ay isang daan para malaman natin ang kalooban ng Panginoon. Ang Bible, ito po ay magtuturo sa atin, no? Kung paano tayo lumakad bilang anak ng Panginoon. Magtuturo sa atin para sa ikakaunlad ng ating buhay, ikakaunlad ng ating buhay espiritual. Ano po? Huwag natin sayangin, no, ang ating buhay sa mundong ito na hindi tayo nakakapag-share ng mabuting balita. Hindi tayo nakakapabahagi, nakapagbahagi ng mabuting balita. May purpose po ang buhay natin sa mundong ito. Hindi lamang po tayo na lumitaw dito na wala lang, no? Ginawa tayo ng Panginoon para sa Kanya, para mapaglingkuran siya, no? Tandaan natin mga kapatid, Lahat ng bagay na sa atin ay nagmumula sa Diyos. Ang buhay natin, ang buhay mo, ang kalakasan mo, yung kinakain mo, ay nagmumula sa Diyos. No? Wala tayong uh, maidadahilan sa Kanya. Wala tayong uh, maikakatwiran sa Kanya. No? Dahil hawak niya tayo. Lahat ng desisyon ay nagmumula sa Kanya. No po? Dapat magpasakop tayo sa Kanya. No, hindi yung puro na lang po tayo trabaho, puro na lang hanap buhay. No po? Hindi ito ang layunin ng Panginoon. No? Anong sinabi doon sa Hebreo chapter thirteen verse five? No po? Sabi dito, iwasan ninyo ang pag-ibig sa salapi. Masiyahan na kayo kung anong mayroon kayo. Sapagkat sinabi ng Diyos, hinding hindi kita ni pababayaan. Hinding hindi kita iiwanan ni pababayaan man. No? Sa makatuwid, magtiwala tayo sa Panginoon. Ano man ang nasa iyo, masiyahan na po tayo. No? Magtiwala tayo na hindi tayo pababayaan ng Panginoon. No? Nalulungkot ka man, nag-iisa ka man, nandyan si Lord na patuloy na kumakatok sa iyong puso. Nandyan si Lord na gusto kanyang samahan sa, sa kalungkutan o sa hirap o sa ginhawa. Kapatid, magtiwala tayo sa Panginoon. Lahat ng mga nararanasan mo, lahat ng mga problema mo, surrender mo kay Lord. Pagkatiwala mo sa Kanya. Titiyakin ko pa sa iyo, malulutas anumang mga problemang ito. No? Tiwala po tayo sa Kanya. Panghawakan po natin yung word niya na hindi tayo iiwan ni pababayaan. Diyon sa sinabi ko sa Hebreo chapter thirteen verse five. Okay po. Salamat po. God bless po. Patuloy po tayo mag-iingat mga kapatid. No? Bye-bye. God bless.